Nahuli sa follow-up operation ng mga pulis sa isa sa mga suspect na tumangay sa motorsiklo na isang retiradong sundalo sa Tupi, South Cotabato. Kinilala ng Tupi P N P na pinamumunuan ni Major Robbie Hardinel ang suspect na si alias Almasi, eighteen anyos na estudyante na na-corner sa lugar nito sa barangay Sabuano sa nasabing bayan. Ito ay tatlumpung minuto makalipas i-report sa P N P ang insidente. Nakumpiska ng mga pulis kay alias Almasin ang Yamaha Mio one two five motorcycle na kanilang tinangay. Ang mga kasama naman itong si alias Nats at Joshua Kanaka na pawang mga taga-barangay Bunao Tupi na nakatakas ay pinaghanap pa ng P N P. Tinugis kaagad ng mga pulis ang mga suspect matapos i-report na retiradong sundalo na si Michael Padua, forty-eight anyos, na inarangan umano siya ng mga ito at tinutukan ng baril. Ito ay habang nagmamaneho ng kanyang motorsiklo na tinangay ng mga suspect sa poblasyon Tupi, dakong alas diyes ng gabi kamakalawa. Inihanda na ng P N P ang kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act laban sa mga suspect. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.